Hi guys! Welcome po sa Gina T V channel. So ito, pipick up tayo ng ating paninda sa Meycauayan, Bulacan. Ito, tatakta, tumatakbo kami ngayon. Kasama ko yung asawa ko. Ako ay si Gina T V channel. Ayan, ang buhok kasing tigas ng pansit canton. So ito guys, ang haba ng ano, truck. Ayan, nadaanan namin yan sa Meycauayan, Bulacan. After nun, ayan, papasok na kami sa North Lakes. Diyan mismo, itong kalsada na to, ito ay papunta sa Soysing, kay Soysing sa warehouse mismo sa Meycauayan, Bulacan. Ito, papasok na kami guys. Sila ay may security guard. Ayan, tatanong ka muna kung anong account ni, anong account mo para may report nila doon sa kanilang logbook. Ito ngayon guys, papunta na kami sa gilid ito ng opisina ng Soysing, itong road na to. So ito, pupunta kami sa warehouse na bigayan ba ng mga reject or B O. Yan. Nagpapa-B O kami, lahat po ng sira, butas na paninda na galing sa kanila. Dito binibigay namin. Kailangan three months, kailangan mai-pull out mo na ang iyong mga B O sa iyong paninda para yung B O na yon, i-refund nila, ilalagay nila sa savings mo. Dito kasi kapag binalik mo na ang iyong B O, ayan, mabibigyan ka nila ng request, tapos i-represent mo doon sa, sa area na yon, sa B O's area. Ayan, i-check nila kuya. So, tapos nun, i-, ang payment nun, ibabalik nila doon sa savings mo, i-refund nila. So, nandito na naman kami ngayon sa pick up, sa harapan mismo, sa may warehouse. Dito, pinipick up namin dito sa Meycauayan, Bulacan. Dito sa Soysing Warehouse. So, ang laki nito guys. Bago ka makapag-pick up sa kanila, mayroon silang ahente. Tapos, kung wala namang ahente, halimbawa, medyo malaki na yung account mo sa kanila, ah, kukuhanin ka ng opisina. Ayan, so nakakonect ka sa kanila through online.
Kung tatawagan ka nila sa cellphone, pwede yon, or sa messenger. Yan. May isang grupo ka na pwedeng kakausapin kapag ikaw ay may problema, may o-orderin, may tatanong sa mga product. Halimbawa, nawala mo yung resibo, hindi mo maibenta ang isang product kasi hindi mo alam ang presyo. So, mayroon kang kagrupo doon na sa opisina mismo nila, isend mo lang yung picture, tapos tatanong mo sa kanila kung magkano. Kasi laging nangyayari sa akin yun, minsan na-misplace ko yun dahil dalawang araw na na hindi ko pa nalalagyan ng price dahil hindi pa nakuha doon sa lagayan namin pag dumating kami dahil sa minsan medyo madaming aming napipick up. Ayan, so nami-misplace ko yung aking resibo. Kaya minsan tinatamad ako maghanap. Kaya ayan ang nangyari. So doon pwede yan. Ngayon, pagkatapos namin, uwi na kami ng... Tapos na na kami mag-pick up. Ito, may nagsabi sa amin na kaibigan namin na may masarap daw na kainan dito sa Champaca, Maligaya, yan. So, yan. Kumain muna kami. Yan. Overload Pansit Canton. So, ang sarap guys. Meron siyang chicharon bulaklak. Ayan, tinitikman ko na. So, subscribe my channel, mga guys, para lagi kayong updated sa aking mga video. Thank you. Bye!